Hello guys! Welcome to my vlog! And for today's video, maglilinis tayo ngayon ng etrike. Kasi nga dinadala ni Jowa ang etrike sa fish port. Kaya need natin siyang linisin araw-araw pagkagaling niya sa trabaho. Kasi nga guys, para hindi siya kalawangin. Kaya nagpunta kami ngayon dito sa car washan. Hulugan mo lang siya ng 5 piso guys. May 5 minutes ka na para maglinis ng iyong etrike. At kung gusto mo naman sabunan guys, may sabon din sila rito guys. Panibagong bayad ka ng 5 pesos. First come first serve sila dito guys dahil isa lang yung hose nila. At ayan na nga, nauna si ating dumating kaya hinintay namin siya para kami naman ang susunod na maglilinis. At ayan na nga si ate, nakapagchismisan si jowa ko guys. Tinatanong niya kung bakit daw nililinis pa yung ilalim ng etrike guys. Kasi nga malangsa yung isda guys at napupunta doon sa ilalim ng etrike. Dahil nga dinadala to sa fish port. Kaya yun, tuwing umuwi, nililinis niya yan dyan sa may spray. Need niyang sprayan yan guys para hindi siya kalawangin. Kaya kayo guys, kung may etrike kayo, alagaan niyo mabuti dahil madali siyang kalawangin. Kasi nga guys, mahinang klase ng bakal lang ang ginamit dito. Kaya 1 year o 2 years, sira na yung etrike natin. Kaya dapat alagaan sa pintura. At lalagyan din ng mga langis yung mga parts niya guys. At syempre yung battery niya, ingatan din natin guys. Kasi madali siya masira. Huwag mong i-charge pagkatapos mong gamitin. At kung gagamitin mo na, pagpahingayin mo muna ng isang oras bago mo siya gamitin guys, para hindi masira ang battery. Dahil nga mahal ang battery guys, grabe. At maganda rin dapat guys, meron timer yung mga etrike natin bago natin i-charge para hindi tayo masyadong magastusan sa battery. Kasi once na masobran sa charge, lalobo siya at masisira. Nako, grabe, ang hirap pa naman. Dahil hindi mo na siya magagamit guys, dahil maya-maya lang siyang lowbat. Kaya kayo, kung bago pa yung etrike nyo, alagaan nyo ang pag-charge guys. Mag-alarm kayo para hindi sumobra ang pag-charge nyo guys, para hindi kayo lalong magastusan dahil mahal ang battery. At ayan na nga guys, so uwi na tayo dahil tapos na tayo mag-spray. Pero bago tayo mauwi guys, dadaan muna tayo dito sa hardware. Dahil nga bibili tayo ng pintura guys, yung na-spray para hindi tayo masyadong mahirapan sa pagpipintura ng etrike. Kasi nga need natin siyang alagaan guys, kasi medyo nga kinakalawang na siya. Kaya need talaga natin siyang alagaan guys, para hindi siya masira at lagi tayo magagamitin pag gumagala tayo.
Kasi nga mahirap mag-commute, kaya ingatan natin ang ating mga gamit, lalo na ng ating etrike at battery. Thank you for watching!